Magandang araw mga kaibigan. Ako ang inyong gabay sa makulay ng mundo ng politika at pamahalaan. Ang lalaking hindi natatakot magsabi ng totoo kahit pa maging meme ako sa X. Ngunit ngayon, pag-usapan natin ang isang kwentong puno ng drama, tagumpay at pag-asa. Ang proclamation ng Giting ng Pasig Slate sa Election twenty twenty-five. At sa gitna ng lahat, si Mayor Vico Sotto, ang lalaking nagpabago sa Pasig at naglandslide ah, sa puno, sa puso ng mga Pasigueño. Pero teka, bago tayo mag-dive, ah, kung bago ka rito, pindutin mo na yung subscribe button at i-like ang video at i-comment ang saloobin mo. At para sa mga gustong magpasiklab, ah, magpadala ng super para suportahan ang ganitong klaseng content. Tara, tara na! Simulan na natin ang dalawa, ang ilang mga minuto ng paglalakbay sa politika ng Pasig. Mga kaibigan, ang eleksyon twenty twenty-five sa Pasig ay parang telese, parang isang teleserye na puno ng plot twist. Pero pa, pero sa huli, isang slate ang naging bida, ang Giting ng Pasig. Ha? Pero bago natin pag-usapan ang proclamation, balikan natin ang konteksto. Ano ba ang nakataya sa eleksyon na ito? Noong May, May twelve, twenty twenty-five, ang Pasig City ay naghalal ng kanilang mayor, vice mayor, congressman at mga konsehal. Si Mayor Vico Sotto na nasa kanyang ikalawang termino ay tumakbo para sa kanyang pangatlo at huling termino. Ayon sa batas, tatlong termino lang ang pwede. Kaya ito ang kanyang grand finale. Pero hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang kanyang Giting ng Pasig slate. Kabilang sina Vice Mayor Dodot Jaworski, Congressman Roman Romulo, at isang buong line-up ng mga konsihal na nangako ng transparent at progresibong pamahalaan. Ang kalaban, si Sarah Discaya at ang kanyang Team Kaya, Ka-, Kaya Diz, kasama rin sina, sina Cory Palma at Eagle Ayaon. Pero let's be real, mga kaibigan, ang laban ay parang basketball game ah, na one hundred ten ang score. <laughs> Si Vico, ayon sa partial, ah, talagang official results ay nakakuha ng mahigit tatlong daang libong boto, habang si Discaya ay umabot lang ng twenty-six thousand plus na boto. Landslide is an understatement. Pero bakit ganito kalaki ang lamang? Ano ang sikreto ng Giting ng Pasig? Hindi ito tungkol sa pera o trapo politics. Ito'y tungkol sa isang bagong uri ng pamumuno. Tara, pag-aralan natin. Noong Martes, May thirteen, twenty twenty-five, isang makasaysayang araw ang naganap sa Pasig City sa harap ng Commission on, on Elections at mga Pasigueño. Opisyal na iprinoklama ang mga nanalo ng Giting ng Pasig slate.
Si Vico Sotto kasama ang buong slate ay nakatanggap ng mandato mula sa bayan. Isa itong straight victory ayon sa Rappler. Isipin mo ha, ang Pasig City Sports Center puno ng tao, banderitas at emosyon. Ah, si Vico na kilala sa kanyang kalmado at low-key na style ay ngumiti lang habang ipinapahayag ang kanyang panalo. Pero sa likod ng ngiting iyon, isang dekada ng trabaho, reforma at dedikasyon. Bukod kay Vico, narito ang mga hinintay nating pangalan. Vice Mayor Dodot Jaworski na muling nanalo at patuloy na kasama ni Vico sa pagpapabuti ng Pasig. Congressman Roman Romulo, no, na nagdala ng karanasan at bisyon para sa Lone District ng Pasig. At ang mga konsehal, kabilang si Paul Senogat na tinawag na, ni Vico na nobody na tinalo ang isang beauty queen. Ah, sabi nga ni Vico, ito ang patunay na ang bagong pulitika ay posible. Salamat Pasig, hindi ko kailangang magpaulan ng pera para manalo. Pero seryoso, ang proclamation na ito ay hindi lang tungkol sa panalo. Ito ay tungkol sa pagpapatuloy ng isang legacy ng good governance. Ngayon, magsuot tayo ng ating critical thinking glasses. Puts on imaginary glasses, ha? Ah, bakit nga ba nanalo ng landslide ang Giting ng Pasig? Hindi ito aksidente, mga kaibigan. May tatlong dahilan. Transparent governance. Si Vico Sotto ay kilala sa kanyang anti-corruption stance. Mula nang maupo siya noong twenty nineteen, binago niya ang sistema ng Pasig City Hall. Halimbawa, ang online bidding para sa mga kontrata, naging transparent, naging fair. Sabi niya sa isang panayam, hindi kami gumagastos ng malaki sa kampanya at ito ang nagbigay daan sa kanya upang manalo ng hindi umaasa sa tradisyonal na politika. Mula sa libreng healthcare programs hanggang sa housing projects tulad ng Pasig Urban Settlement Program, ipinakita ni Vico na ang gobyerno ay para sa tao, hindi para sa bulsa ng iilan. Isang Pasigueño ang nagsabi sa akin sa X, kahit hindi ko kilala si Vico noon, ngayon fan na fan ako dahil sa mga nagawa niya. Ang Giting ng Pasig ay hindi nag-campaign gamit ang padyak o padyak ng pera. <laughs> Sila ay nag-focus sa plataforma, sa track record at sa koneksyon sa tao. So, si Paul Senogat, halimbawa, ay isang underdog na tinalo ang kanyang kalaban dahil sa suporta ng mga ordinaryong Pasigueño. Pero teka, hindi ito nangangahulugan ng per- na perpekto ang Giting ng Pasig. May mga hamon pa rin, trapiko, baha, at ang pangangailangang institutionalize ang reforma ni Vico. Kaya naman, Sa kanyang huling termino, kailangan niya mag-iwan ng legacy na tatagal kahit wala na siya sa pwesto. Mga kaibigan, oras na para sa isang kwento na magpapaiyak, magpapatawa at magpapaisip sa inyo. Si Vico Sotto ay hindi lang isang politiko, siya ay isang anak ng Pasig na nangang-, nangarap ng pagbabago. Isipin mo, noong twenty nineteen, ha, si Vico ay isang thirty years old na konsihal na humarap sa isang politika na dynasty. Ang kanyang kalaban, isang pangalang malaki sa Pasig, pa-, pero armado ng kanyang prinsipyo at, at isang maliit na budget. Tinalo niya ang makinarya. Fast forward to twenty twenty-five at siya pa rin ang hinintay ng mga Pasigueño. Isang araw sa kampanya, may isang lola ang lumapit kay Vico. Sabi ng lola, "Vico, salamat sa libreng gamot. Hindi ko na kailangan mamalimos para sa apo ko." Ah, im- mga kaibigan, ito ang dahilan kung bakit landslide ang panalo niya. Dahil ang serbisyo niya ay nadarama ng tao. Pero hindi lang si Vico ang bida. Ang Giting ng Pasig slate ay parang Avengers ng Pasig ah, politics. <laughs> Si Dodot Jaworski, ang vice mayor, na parang kuya ng lahat. Si Roman Romulo, ang veteranong mambabatas na nagbigay ng national perspective. At si Paul Senogat, ang underdog na nagpatunay na kahit nobody ka, pwede kang manalo kung may giting ka. Pero teka mga kaibigan, hindi lahat ay happy ending. Happy ending, no? Si Vico at ang Giting ng Pasig ay naharap sa malalaking hamon sa kanilang huling termino. Ano ang mga ito? Trapiko. Pasig ay isang bustling city, pero ang trapiko talagang kahit may mga bagong kalsada, kailangan ng mas matibay na solusyon, mass transit, bike lanes, at, at urban planning. Baha, ang Ortigas at C five areas ay madalas na binabaha. Bagamat may mga drainage projects, kailangan ng mas malawak na koordinasyon sa M M D A at national government. Pagpapanatili ng reforma. Sabi ni Vico, gusto niyang institutionalize ang kanyang mga reforma. Ah, pero paano? Kailangan ng bagong leader na magpapatuloy ng kanyang laban. Sino kaya ang susunod sa yapak niya? Sa isang panayam, sinabi ni Vico na ang kanyang layunin ay buhayin ang bagong pulitika. Pero ang tanong mga kaibigan, kaya ba ng Pasig na panatilihin ito pagkatapos ng twenty twenty-eight? Ang tagumpay ng Giting ng Pasig ay hindi lang para sa Pasig. It's a blueprint for the Philippines. Isipin mo, kung kaya ito ni Vico sa Pasig, bakit hindi sa Quezon City, Davao, o kahit sa Malacanang? <laughs> Ang Giting ng Pasig ay nagpakita ng, ng transparent governance, tunay na serbisyo at bagong politika ay posible. Pero may catch, kailangan ng mga botanteng handang magbago rin. Ha?
Sa twenty twenty-five election, sixty-eight percent ng mga botante sa Pasig ay eighteen to thirty-five years old. Ang kabataan ay nagda- ang nagdala kay Vico. Kaya naman ang hamon sa atin, maging aktibo tayo sa politika. Hindi lang ito tungkol sa pagboto, tungkol ito sa pagtatanong, pagbabantay at pagtindig para sa tama. Mga kaibigan, ang kwento ng Giting ng Pasig sa Eleksyon twenty twenty-five ay isang kwento ng pag-asa, laban at tagumpay. Si Vico Sotto at ang kanyang slate ay nagpatunay ng politika ay hindi kailangan madumi at ang gobyerno ay pwede talagang magsilbi sa tao. Pero ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Sa huling termino ni Vico, kailangan natin, oo, kailangan natin na bantayan ang kanilang mga pangako. Kaya naman, i-like mo na ang video na ito, i-share sa mga kaibigan mo at i-comment ang iyong saloobin. Ano ang inaasahan mo sa Giting ng Pasig sa twenty twenty-five to twenty twenty-eight? At para sa mga gustong magpasiklab, magpadala ng super sa YouTube para suportahan ang ganitong klaseng content. Kung bago ka rito, pindutin ang subscribe button at i-activate ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang susunod nating deep dive sa politika at lipunan. Hanggang sa muli mga kaibigan, ako ang inyong gabay sa katotohanan at ito ang inyong channel ng pagbabago. Magandang araw Pasig, magandang araw Pilipinas. Bye-bye!